So ayan mga kabiyahe, good morning. Biyahe na naman tayo. Ano naman tayo? Pa-Manila naman tayo mga kabiyahe. So ito, bigla ang tawag kahapon to sa akin ni Pare Renson. Siya yung nagbibigay sa akin ng biyahe. So shout out sa Pare Renson, maraming salamat sa biyahe. So ang pick up location natin mga kabiyahe sa Santa Rosa, Nueva Ecija, saka sa San Fernando, Pampanga. Galing tayo dito sa Muñoz, Nueva Ecija. So ito ang gamit natin na van, NV350 premium na Nissan, 15 seaters. So ayan, makikita nyo kanina kinuha ko yung sasakyan dito sa bahay ni Pare Renson para ito ang ating gagamitin. So napakaganda gamitin ito, napaka-fresh. Kaya sa mga gusto mag-arkila, PM nyo lang kami. Ayan yung aming Facebook at contact number. Sana mapag-drive din namin kayo mga kabiyahe para masubukan nyo ang aming serbisyo. So sa mga gusto dyan mag-arkila, baka naman PM nyo lang kami mga boss. So ayun mga kabiyahe, nandito na tayo sa pick-up location dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Hinihintay na lang natin sa mga yung ating mga pasahero. So mamaya na lang ulit mga kabiyahe. At pupunta na rin kami mamaya-maya doon sa next stop namin sa San Fernando, Pampanga. Kita-kits tayo doon.
1 hour later.
So ayun mga kabiyahe, nandito na tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Waiting tayo sa iba nating sakay. Habang naghihintay tayo, kakain muna tayo. Binilan tayo ng sakay natin ng breakfast, McDo. So kain muna tayo mga kabiyahe. After nito, go na kami sa MOA. So ayun mga kabiyahe, nandito na tayo sa Mall of Asia. So binaba ko na yung mga sakay ko doon sa MOA Arena. At meron yata silang event na pupuntahan or panonoorin na concert. Hindi ko alam. Basta binaba ko na lang sila doon. So babalikan na lang natin sila mamayang gabi siguro. Time check natin is 12:38 PM. So hanap tayo ng parking.
Lakad-lakad muna tayo dito sa seaside habang naghihintay tayo sa ating mga sakay. So ayan mga kabiyahe, kung napapansin nyo, merong tinatambak dito sa gitna ng dagat, dito malapit sa Mall of Asia. Ayan. Ayon sa napagtanungan ko, gagawin daw yan na parang ano, Las Vegas. Para magiging Las Vegas in Manila. So abangan natin yan pag natapos, balikan natin to. Dito yan sa malapit sa Mall of Asia, sa seaside. Ayan. Ubos na mga kabiyahe. Nagutom tayo. So ayan, tapos na tayong kumain. Andito na naman tayo sa parking lot. Waiting pa rin tayo sa sakay natin. Siguro mga ano lalabas yun, mga 10 PM. So kanina pa tayo dito alas 12. So ganun katagal ang paghihintay natin sa pasahero natin. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga sa ganitong trabaho. Pero pagtapos naman ito, may resulta. Kikita naman tayo ng pera. So ganoon naman, wala namang madaling trabaho, kaya tiyaga-tiyaga lang mga kabiyahe. Sana panoorin nyo lagi ang video ko at isubscribe nyo din po ako dito sa YouTube channel ko. Salamat po mga kabiyahe. Mga waiting ang driver dito. Ayan, nagkaroon tayo ng tropa. Dalawang van na yan. Mga taga Paranaque. Waiting din sila, ang mga sakay daw nila yung mga taga Guam na basketball player. Tapos ang kalaban nila ngayon sa laro dito, La Salle.
Ayan si Kuya. Tropa, bagong tropa. <laughs> So ayan, aalis na ang ating mga kasamang driver. Andiyan na daw yung mga sakay nila. Tayo nandito pa din, waiting. So ayan, nakita nyo medyo madilim na. Ang oras is 6:29 ng hapon. So ayan, konting hintay pa. Sana all uuwi na. So mga kabiyahe, andito tayo ngayon sa seaside. Lakad-lakad muna tayo dito kahit medyo umuulan para patanggal inip din sa paghihintay. So ayan. So ayan mga kabiyahe, naabutan pa natin yung fireworks dito sa seaside, sa Mall of Asia. Wow, ang ganda. Sarap sana kung kasama mo yung pamilya mo dito. Mga kabiyahe, babalik na ulit tayo sa parking at umuulan. Ayan o, basang-basa na ako. At baka tayo magkasakit. Marami pa tayong biyahe, kaya ingatan din natin ang aking sarili. So, balik na tayo sa parking mga kabiyahe. So ayan mga kabiyahe, nag-text na yung sakay natin na nagpapasundo na sila. Time check natin is 10 PM na mga kabiyahe. So 10 hours tayo naghintay dito sa parking. Siguro makakauwi na tayo niyan sa Nueva Ecija mga alas 2 siguro ng madaling araw mga kabiyahe. So mabait naman yung mga sakay natin mga kabiyahe, kaya sulit din naman maghintay at worth it din. Suklian lang natin sila ng magandang serbisyo para sa susunod ikaw ulit yung tatawagin, di ba?
Stop over muna tayo dito sa Petron NLEX. Kakain sila sa Chowking. So kanina napaka-traffic doon sa NLEX, hanggang ngayon napaka-traffic. Ayan, tingnan nyo. Nahatid na natin mga sakay natin. Magkakape muna tayo dito sa 7-Eleven. Nandito na pala tayo sa Cabanatuan. Pauwi na tayo sa San Jose. Mga isang oras pa. Time check tayo mga kabiyahe, 2:55 AM. So mag-isa na lang tayo dito sa kalsada. Mga wala nang dumadaan na sasakyan. Nakakatakot din ha, mag-isa. Para tayo dito nagka 3 AM challenge. Ganyan, napakalinis ang daan, walang dumadaan. Nakakatakot din pala pag mag-isa. Huwag lang may papara. Babangga tayo. <laughs>
Gago!
Alas 3 na pala. 3 AM challenge na to mga kabiyahe. Nakakatakot din.
Oh my God!
Ayan, inumaga na tayo sa kalsada. Meron na nagpapandesal. Uso din ba sa inyo ganito yung nakamotor yung nagpapandesal? Ayan, dalawa sila. So ayun, kakauwi lang natin. Ayan. Tulog na ang mag-iina ko. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Matutulog na rin tayo. So sa susunod ulit na video mga kabiyahe. At medyo pagod at antok na rin. Good night mga kabiyahe.